Hindi na po natin maitutuloy yung farm dito mga paps. Maiiwan na po natin. Eh, ano na po tayo sa Taiwan. Pupunta na po tayo sa Taiwan. What's up mga papa? Magandang umaga po sa atin lahat mga paps. Yan, mag-ano po tayo, babike. Isang mapagpalang umaga, araw po ng Tuesday. Yan. Exercise po tayo sa ating paa. Medyo okay-okay na po pakiramdam natin. Dati, nakabangon tayo alas 10. Ngayon, 5:30. Nabangon na tayo ng 5:30. Yan, tara, hiramin natin yung bike ni tatay. At hindi natin masasabay sila Aya, si Mama Ryan sa pag-breakfast. Magano tayo, breakfast tayo sa labas. Baka makauwi tayo pag hatid na natin si Aya sa school. Tara, let's hiramin natin bike ni tatay. Ano na, maliwanag na. Good morning. Ito po yung bike ni tatay, hiramin natin. Yeah. And let's go. Nagsisimula na po sila dito magtanim yan. Tinatanggalan nila yung mga damo-damo sa palay o sa bukid. Gaya nito dati yan. Mga baka, yan, pastol-pastol. Parang kami lang dati nung nasa probinsya. Kalabaw naman sa amin, hindi baka. So umaga ganito mga gigising po kami ng hindi pa nasikat yung ano, yung liwanag, gigising na kami. Magpapasto na ng kalabaw. Para pagdating ng liwanag, maliligo. Tapos magpe-prepare papunta na school. Bago pumunta na school, mag-iipon muna ng tubig sa mga drum. Kasi walang gripo po sa amin sa bahay. Igib-igib. <laughs> Kakamiss ang buhay probinsya, oh. Dito naman, kung sa amin maraming kalabaw, dito naman baka, kambing, yan. Sa amin kabayo, kalabaw, yan. Dito mga baka, kambing. Yan, may school tayo dito na daanan, no? Iba. Iba Elementary School yan. Pangalan, Iba.
Tapos dito sa gilid, yung bukid, tatanim na. Naghahanda na. Ito ang dapat sinisimento ng espalto. Mga bako-bako. Welcome to Barangay Amakalan. Yan na po, Amakalan na tayo. Dito Amakalan na. Yung kanina school iba. Bike, bike, papawis. Sa kabukiran. Ayan. Dahil malunggay. Ayan, malunggay. Yung baka na naman, no? Yung kambing. Dito naman sa barangay, ano to? Barangay Lipa. Kala ko sa Batangas na may Lipa. Dito pala sa Malasiqui meron sa Pangasinan. Mais naman po tinatanim nila, oh. Mais. Tapos dito, mustasa. Ayan, farm. Tapos dito sa kabila, ano ito, mais din. Ayan, mais. Nagsisimula na po sila magtanim. Tapos dito naman, mangga. Mangga. Ayan, tatanim na sila, oh. Ang lawak. Ayan, bike, bike. Sumikat na po si Haring Araw. Si Haring Araw ay nagtanaw na. Pasok na sa school ng mga estudyante. Ayan, bike, bike. Hanap po tayo ng mga kainan lugaw. Papasto ng kambing si tatay dito. Ay, dalawang bata dito papasok sa school. Lakad lang. Yan din po kami dati ng kabataan namin. Lalakad-lakad. Yan, nasa likuran natin. Lakad-lakad sila hanggang makarating po sa school. Iba nakasakay. Ayan. Kung nakamotor tayo, angkas natin yung dalawang batang yun. Ganyan po dati kami. Makapasok sa school, lalakad namin. Isang oras. High school po yun, pero elementary, nasa ano lang, 15 minutes. Lakad po namin. Tapos, di pa simentado nun. Ngayon, simentado na nilakaran ng mga estudyante. Sa amin nun, malusak. Maputik. Pag maulan.
Hanap tayo ng mga kain ng lugaw. Tingin tayo. May lugaw po kayo, te? Pansit? Wala po lugaw. Ah, sayang. Walang lugaw. Gusto natin mainit na lugaw. Lugaw, lugaw. Hanap tayo ng mga kain na lugaw. Wala.
Tapos,
Ayan, dito may lugaw po tayo nakita.
ay, kunti na lang po.
Lugaw lang po.
Lugaw lang.
<clears throat> Ayan, may lugaw si ate.
Hmm.
May itlog po kayo? Ay, wala.
Wala po.
May dalawa na pong ganyan.
Kuraya eh.
Wala po isa kay.
May kumakain dito lugaw.
Kato ni Mara pa di pananang ng kuno dako.
<laughs> Mabenta si ate.
Kung kuya. Taga saan ka, kuya? Ay,
Ari
Sa
ano, no.
si Muro ba?
may pulong po.
Ay, sa Pulo.
Mira-mira may doara.
10 po isa niyan.
Kato ni
Oo, thank
Salamat po.
Mara pa di pananang kung dago diyan nga pa pananang me.
you.
Ito na po, may lugaw.
Okay, kayo. Kalawi po yung lugaw.
Ayan, uwi na po tayo. Sa bahay natin kainin. Doon sana natin kakainin mga paps, kaya lang walang pwestuhan. Walang pwestuhan. Tabi-tabi lang si ate titinda. May lugaw sa bahay na lang. Nandito nagtatraktor na po si tatay, oh. Sisimula na po magtanim-tanim. Nagtatraktor na siya. Pinapalambot po yung lupa, ganyan. Traktor. Dinudurog po yung lupa.
Ano, doon ako sa ano, National Pag, ano.
Pasok sila sa school. Yung iba, hinahatid po ng mga ano nila, mga parents. Yung iba, mga busy yung parents, hinahatid. Lalakad din mga ano, mga estudyante. Paaraw na tayo. Lumabas na si Haring Araw. Maglalakad din mga estudyante. Ang dami ng mga estudyante maglalakad. Pasok na. Sabay-sabay sila. Mabangga pa natin to.
Yeah, dyan na,
<laughs> Pauwi na po tayo. Pauwi na sa bahay.
Dito na po tayo. Suli na natin bike ni tatay. Yung lugaw natin. Dito na po tayo sa bahay. Ito yung lugaw. Ito po yung lugaw natin. Mamaya po natin anuin. Ano tawag ito? Isalin doon sa mangkok. Kasi hatid po natin si Aya sa school. Ano? <laughs> Ako na, ako na, ako na, ako na. Sige na. Hatid po natin si Aya. Hatid na po natin si Aya mga paps. Ayan, hatid na po natin si Aya. Galingan mo yan ha. Oh, binuksan naman. Sakay ka ulit. <laughs> Galingan mo sa exam ha. Pasok na sa school. Oh, si Aya. Ayan, okay na po. Natin na natin si Aya. Uwi na po tayo sa bahay. Ayan, okay na. Mag-breakfast na po tayo. Nahatid na po natin si Aya. Ito na po yung lugaw. Ayan. 15, ay 15. 10 po ito. Dalawa po yung ating binili. Kay Mama Ryan sana isa, kaya lang breakfast na daw po sila ni Aya.
Thank you. Tapos na.
Since kukunti po ito, baka ubusin natin. Let's see. Kain po tayo. Kalamansi. Ayan. Mas kunti pala ito kaya 10. Okay na. Mga pangbata. Kaya 10 lang. Murang-mura. Kain po tayo. May tinapay dito eh. Kaya lang lugaw lang po. Kain lasa nito. Ayan, kain po. Masarap ngayon. May dinurog na ano yung tawag nun? May lahok. May lahok siya. Ang kahapon walang lahok eh. Para walang lasang manok. Ito manok na ano. Buto-buto. Masarap ngayon. Okay na po. Pakiramdam ko okay na.
Yung mga balat-balat, may lahok siya. Nga po, 15, walang lasa. Ah, walang lasa, walang lahok. Ito, 10 may lahok. Pwede na. Alas 10 na po mga paps at magpiprepare na pa tayo pagluto ng pang-lunch. At tutuloy po natin itong kamansi. At dito, binili po natin ganito. Dapat to, tinatanggal itong gitna na to kasi matigas to. Tanggalin natin. Ayan, matanggal tayo isa. Hindi pala ito dito tinatanggal mga paps. Sa atin, sa probinsya natin, tinatanggal. Ito lang tinitira. Itong gitna ay buto, di po sinasama to. Matigas po ito, hindi po makakain yan. Hindi po makakain yan, tigas yan. Sinasama niyo pala ito dito. Yung gitna. Hindi sinasama yung matigas. Para langka din to. Pag naggulay langka, hindi sinasama yan. Kaya okay na mga paps, atin na pong natanggalan nung gitna. Yung matitigas. Hindi po talaga sa amin sinasama yan pag nagluluto kami. Mag-start na po tayo magluto at kanina habang tayo nagpapahinga, natutulog, uminom po kasi tayo ng Solmux, inantok tayo doon sa gamot. At naghiwa na po sa Mama Ryan dito ng mga rekado like ito, sibuyas, bawang, luya. Tapos ito yung kasama po sa binili natin dito sa ano tawag ito, kamansi. May ano tong kasamang ito? Ano ito?
Papaya.
Papaya. Ah, may papaya pala. Tapos sitaw, papaya pala ito mga paps. Gagataan din po natin. Pero unahin po muna natin ito. Palalambutin muna natin kamansi bago natin yung papaya. Yan, mag-isa na po tayo. Open na natin yung kalan. Yan, magigisa muna tayo ng ating gulay. Mantika, mantika. Kunting mantika lang. Mas maganda po dahil nag-a-advise olive oil, kaya lang medyo na po yung pricey. Ganito na lang po ang gawin natin. Kunti-kunti na lang pagigisa. Gisa na po tayo kasi mainit na po yung ating mantika. Mabilis, mabilis yung pag-init kasi manipis. Sabay na po yan. Bawang, luya, sibuyas. Di pa natin na-open yung ating exhaust fan.
Tapos ka, maraming busy-busy. Ano nagawa mo?
Inayos ko yung mga kalat. Ano muna ako mainit.
Tayo naman magluluto. Nung di po tayo mga kilos, si Mama Ryan po ang gumagawa dito. Laba, linis, luto, yan. Kaso kay Aya. Since medyo nakabawi na tayo ng lakas, tayo naman gagawa ngayon. Lagay na po natin si Kamansi. Tapos may swordfish po tayo dito. Pipilitin natin mamaya. Sarap sana lagyan nito ng alamang. Ginataan. Kaya lang, no, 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 no na. No, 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 no. Baka maulit pa yung ating paa. Takpan po muna natin. Tingnan na po natin yung ating gulay. Yun. Lalagyan na po natin ng tubig. Tubig na po tayo dito. Palambutin muna natin yung kamansi. Palambot, palambot. Nakakanta na po tayo ngayon ah. Hiyang po sa ating Solmux. Takpan ulit natin. Tapos dito po may gata na po nakahanda. Tingnan na po natin yung ating pinapalambot na kamansi. Ayan. Siguro pwede na po ito kasi nasa 15 minutes na. Ayan, pwede na nga. Papalambutin pa natin yung papaya. Sabay na natin. Para paglambot ng papaya, lalagyan natin yung gata. Tapos ilalagay natin yung sitaw. Ayan. Papaya. Takpan po natin ulit. Mamaya natin lagyan ng rekado kapag ano, pag okay na po yung gata, ito ilalagay natin mamaya sa kaya asin. Yun. Try natin kung pwede na yung ano mga paps, yung gata ilagay. Natin papaya, malambot na po yung papaya. Pwede na. Para maluto pa sa gata yung papaya. Lagyan na po natin yung gata. Gata, gata. Ayan. Purong gata po yan. Wala pong tubig. Ating haluin. Hindi na po tayo magtatakip ngayon kasi may gataan. Lagyan na po natin yung paminta. Kasi pag naglagay tayo ng takip, lalabnaw. Lagay tayo ng asin.
Ito na po mga paps yung ating pinapalambot ng papaya at kamansi. Tikman natin. Okay na. Tingnan natin yung lambot kung pasado na. Ayun, okay na po. Lambot na siya. Ilagay na po natin yung sitaw. Tapos pag isinabay po natin yan sa papaya at kamansi, kawawa yung sitaw. Madudurog. Kaya ganyan natin. Ano, okay na po yan. 5 minutes, pwede na po. Kakain na tayo. Ay, hindi pa pala. May piprituhin pa tayo. Itong swordfish. O espadang isda. Yan, okay na po mga paps. Nakaluto na po tayo. Ito na. Tapos yung kay Mama Ray na sinaing, okay na rin. Tapos ito yung ating mantika sa kawali. Mainit na po. Lagay na po natin yung ating espada. Swordfish. Prito lang po talaga luto dyan. Pwede rin paksiw. Ito na po yung last batch natin. Hanguin na po. Ayan. Ayan. Ayan, nandito na po si Aya mga paps at kakain na po kami. Saluhan niyo po kami. Magsasandok na po ako. Ating ginataang kamansi na may sitaw. Sandok ka na kanin.
Ayos ah.
Ayan, kain na po tayo mga paps at nakaluto na po tayo. Ito pa yung pagsasaluhan namin. Ayan, may kanin na po tayo dito. Swordfish, tapos yan ah. Ayan, ito pa yung kaninang corned beef. Luto ni Mama Ryan. Ayan, kain na po tayo.
Ito pa yung pipiliin ko.
Saluhan niyo po kami. Lord, maraming po salamat sa biyaya na sa aming harapan ngayon. Salamat po sa lahat ng blessings sa pinagkakaloob niyo po sa amin. Salamat din po sa kaligtasan sa pag-uwi dito ni Aya. Salamat po sa lahat, Lord. At sa pamilya po namin, patuloy niyo pong gabayan. Ganun din po sa mga viewers. Yun na po. Amen.
Very good. Mauna ka na ay ah. Lagyan kita ah. Masarap to.
Natin itong ulo. Espada.
Kaya pa ako inaantok. Bakit kaya?
Nantok na po si Mama Ryan.
Cheers!
Ayan, cheese!
Thank you, Lord.
Ayan, kain po tayo. Nasa para po sa inyo lahat.
Highest ka sa GMRC siguro yun, no? Tapos sa EPP na.
Hindi, sa Presley yan.
Ang highest sa?
GMRC.
Ikaw sumunod. Yung sa EPP, sino highest?
39 siya sa GMRC.
Sino yung sa EPP?
Hindi ko po alam.
Madali lang kasi yun niya. Yung mga good manners lang. Yung sa APP, nandun yung pinanood mo kagabi sa ano?
Opo, yung iba.
O, di ba? Eh, sabi ko sa iyo ni Mama Nosbis kung saan ka makakaaral.
Pero mababa lang lahat-lahat ni Presley yan. <laughs> 100 ko na alam.
Ikaw, 200?
43.
Si Crystal, 100 plus lang. Ba, niluloko ka lang niya. Si Jimmy, ilan lahat?
128.
Ikaw?
243.
Pinapakumpute ni teacher niyo lahat.
Ayan, dito tayo dumiretso sa mga paps sa farm. Kukunin po tayo dito. Ah, nagsunog. Kukunin po natin yung duyan. Dalhin po natin sa Taiwan. Ayan. Bisitahin muna natin yung farm. Ah, tinanggal na yung kangkong. Pinatubo ulit yung kangkong. Ayan. Ang dami sa atin itong lugar na to ah. Sinunog na po yung ano, mga damo. Ayan. Yung ating punlang pitsay, wala na pang paps. Hindi na po tumuloy. Yung pitsay yan. Sa kamatis. May mga bunga na po yung talong. Yung talong nila <clears throat> tatay yan. May bunga na. Gumanda na po ulit. Yung ano naman, yung ampalaya namatay. Ayan, ang ampalaya. Hindi na po natin maitutuloy yung farm dito mga paps. May iwan na po natin. Eh, ano na po tayo sa Taiwan. Pupunta na po tayo sa Taiwan.
Mas pinili po natin bumalik sa Taiwan. Yan. Tanggalin na po natin yung ano, yung tali. Dadalhin po natin ito sa Taiwan tong duyan para kapag nagtatambay-tambay tayo sa kagubatan, yan, atin pong kabit. Tapos higa-higa tayo sa ilalim ng puno. Yan, madadala natin sa Taiwan. Yan, siguro ito na po yung ating magiging huling pasyal po dito sa farm na to. Siguro kung makabalik tayo sa sunod na pag-uwi na lang ulit natin galing Taiwan mga paps. Matatagal na ulit, bibilang ulit tayo ng taon bago makabalik dito. Hindi natin alam, baka pagbalik natin dito may bahay na. Ang ganda sana dati ng plano natin dito. Tam na natin. Kaya lang, punta na po tayo ng Taiwan. Hindi na po natin matatapos. Mas pinili po natin sa Taiwan. Yan, at kung ano man mga paps, kung babalik man po ako sa Taiwan, siguro, ngayon ko lang po sasabihin sa inyo na ano, na pag nasa Taiwan na po, siguro mag-ano kami ni bro, kasi mapapansin niyo po mga paps eh. Siguro magbubukod na kami ng dormitory ni bro Alvin, ni Kuya Alvin. Kasi mapapansin niyo po, gusto na po namin mag-ano, o gusto ko po na mag ano lang kami, magbukod para may privacy yung aming mga ginagawa. Pares naman po kami vlogger, pares kaming nagpi-fishing, ganun, pares na nagtatrabaho. Kaya siguro pag nasa Taiwan na po kami o ako, is mag-ano lang kami, magtig-isa na lang po ng dormitory. Yan. Para mas may privacy na po, para magawa niya po yung gusto niya, magawa ko po yung gusto ko. Maluto niya yung gusto niya, maluto ko yung gusto ko. Ganun lang po. Huwag na po natin haluan ng kung ano-ano mga paps. Basta pagdating ko po sa Taiwan, di po kami magkasama sa ano, sa dormitory. Magta-Taiwan na po tayo sa mga susunod. Malapit-lapit na po.
Naiiwan na natin yung farm na ating pinupunta-puntahan dati. At may nag-spray daw po na ano dito ng damo. Kaya yung iba ay namamatay na. In-spray po na pang patay sa damo. Kaya uwi na po tayo mga paps. Kinuha lang po natin yung duyan dito. Ayan. Ayan, salamat sa farm na ilang araw din nating nilagi dito. Sunod na pagbalik ulit natin tayo galing Taiwan. Close na natin. Bye-bye. Yan, biyahe na po tayo. <clears throat>